Hello guys, welcome back sa ating channel, Pabahay ng Gobyerno dito po sa may Valenzuela City na ating pinuntahan. Nag-start po tayo mismo dito po sa may MacArthur Highway. Dito lang po yan sa may Valenzuela City na po tayo nag-start. Malapit po sa may City Hall. At ito yung pinaka People's Park nila, mga kababayan. Salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow kay SkywalkTV. At tuloy-tuloy ang ating pag-update sa iba't ibang lugar upang mabigyan kayo ng impormasyon at mga latest na kaganapan na nangyayari ng mga pabahay ng gobyerno sa iba't ibang lugar. Kagaya po dito sa may Valenzuela City na pangunguna ni Mayor Wes Gatchalian at ating Senator uh, Win Gatchalian na may mga ganito po palang proyekto ang kanilang ginagawa dito na tuloy-tuloy nandito sa mga dinidevelop dito po sa may Valenzuela. Kagaya po dito sa malapit po sa may City Hall, yan, may mga building na po silang mga tinatayo dito. Talaga pong uh, ang uh, Valenzuela City ay tuloy-tuloy pong ina-upgrade po mga kababayan. At napakaraming mga establishment ang kanilang ginagawa sa pangunguna po ng ating mayor po dito na si Wes Gatchalian. At ito, pinuntahan po natin po mga kababayan na may nakapagsabi sa atin na meron po pala ditong pabahay po na ginagawa na po nila at meron na pong nakalipat na ating pupuntahan. Yan, na ipapakita natin sa inyo. Sa lahat ng mga nagtatanong sa abo sa mga pabahay po ng gobyerno, dyan lang po kayo pumunta sa may N H A, Quezon City, at dito rin po mismo sa may City Hall. Ayan, no? Nakita niyo po yan, ito po yung ginagawa ng two hundred forty unit, mga kababayan, na housing. Yan. Ito to po, yung naka, mga nakalipat na po. Uh, nakaraan taon po ito, nakausap po natin yung uh, gumagawa dito. Ito po yung nailipat na po sa mga nakatira dito. Yan, no? Sana magtuloy-tuloy po yung mga ganitong mga proyekto ng mapabahay sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Dahil alam naman po natin, napakarami po natin mga kababayan na walang mga talagang bahay. No, mga nangungupahan lang. Pero kasi do dito po ay mababa lang po yung kanilang upa at after twenty-five to thirty years ay mapapasa kanila na para ka lang nag-rent to own na mas mababa. May mga napagtanungan po tayo, eight hundred lang po mismo yung monthly nila at yung iba nasa one thousand naman po. Ayan. Ganito po sana nga mas dumami pa po sa iba't ibang lugar. Napakaganda po ng project na to. Nakikita nyo po yan sa left, sa right side natin, dalawang bakante pa po yan. Patatayuan pa po yan ng ganito, ng two hundred forty units pa po ang uh, kanilang igagawa dito.
Yan, no, kitang-kita ninyo and i-comment nyo na below kung anong masasabi nyo po dito sa mga project po na ganito na mga pabahay. Sana makinabang dito yung karamihan po natin mga mahihirap din, yung ating mga O F W, di ba? At yung mga minimum wage, dapat magkaroon din sila ng mga ganito. Halos karamihan po kasi mga nangungupahan. At kung mabibigyan sila ng pagpa-, pagkakataon ng gobyerno, ay napakaganda na sana'y magtuloy-tuloy sa iba't ibang lugar. Madali lang po itong mahanap mga kababayan. Dito lang po, i-, i-, i-Google Map mo lang po yan. Ito pong Valenzuela Memorial Park. Yan, dito ka na mapupunta. Kita nyo po yan, dalawang bakante pa yan ay patat-, ini-start na po yan na gawin na po nila na makapagpatayo na po ng mga babahay dito po sa may Valenzuela. Hindi lang po yan dito ah. Meron pa tayong video, mga na-, nauna natin video, meron na pong ginagawa dyan sa ilang parte po ng Valenzuela. Ayan, nakikita po ninyo, no? Ito po ay third floor po mga kababayan at uh, napakaraming mga unit. Ito po yung mga magandang project na po na ang mga pabahay ng gobyerno ay talagang ano na po siya, ah, hanggang third floor na po. Yung iba ma-, matataas na po. Yan, no, pinapakita natin sa inyo. At ito ay magtutuloy-tuloy pa po dito. At syempre, ibinabalita natin sa inyo na may mga ganitong proyektong gobyerno sa iba't ibang lugar na ating pinapuntahan. Na tuloy-tuloy po yung mga pabahay. Yan, no, napakaganda, oh. At may mga naka, may mga kotse na rin po pala sila dito. Swerte po ng mga nakatira na po dito, no, nabigyan ng pabahay. Yan. Inikot po natin ang ating drone upang ipakita sa inyo. Talagang ito, malapit lang rin po ito sa may palengke, sa may hospital, sa may, uh, paaralan, eskwelahan. Ganun po ang napakaganda ng, uh, mga pabahay ng gobyerno na mismo malapit na rin po mismo, no? At isa rin po to, malapit rin po ito sa ginagawang North and South Commuters Railway Project. Yan.
Mula dyan sa may uh, Calamba, Laguna hanggang dyan po sa may Pampanga. Ang gagawin ng proyekto na yan. Ito, ito po yung libingan ng aking tinutukoy. Yung Valenzuela Memorial Park. At sa bandang unahan, papaliparin na rin po natin ng drone. Ito po yung Valenzuela Station naman. Nakita po kasi natin, medyo malapit lang po yung pabahay ng gobyerno dito po sa may ginagawang North and South Commuters Railway na isa rin po nating ina-update, mga kababayan. Dahil magiging mabilis na po ang magiging biyahe, north to south na po yan. Sa mga hinaharap, ang proyektong ito ay uh, napakaganda at mapapabilis na po ang magiging biyahe. Going to Pampanga, going to airport, and going to Alabang to Laguna. Ganyan po ang mga mangyayari. Ito po yung Valenzuela Station and Depot, mga kababayan. In-update na rin po natin. Ayan, makikita nyo na po, uh, tuloy-tuloy na pong ginagawa yung station at yung mga bagon po na sana sa mga hinaharap ay matapos na po yung project na to at napakaganda ay mapapakinabangan na po natin ating mga kababayan. Dahil tutuloy-tuloy po yan papuntang Tutuban at dire-diretso papuntang uh, Laguna. Ayan, no? Bali dito po ay napakaganda na po ng station. Malapit na rin po mabuyan. Meron na po kasing iba't ibang station ay gawa na rin po, no? Yung uh, Balagtas Station. Ayan. Pero dito, ito po kasi pang uh, world class yung mga station na kanilang ginagawa. At napakaganda kasi po elevated na po siya. Hindi kagaya po kasi ng ating mga tren dati ay nasa baba, maraming naaaksidente, binabato yung mga station, binabato mismo yung bagon, yung tren. Yon, delikado pa, no? Daming mga naaaksidente. Pero ito, naisip na po nila, ay talagang elevated na, talagang napala-, napakalaking station. Talagang uh, napakaganda. Pang world class talaga ang kanilang ginagawa dito ng mga station. Ang North and South Commuters Railway Project. Yan. At ito, katabi na rin po mismo ng station, nandito na po yung mga kapag nasisira yung mga bagon, dito po ginagawa na rin. Itong uh, depot dito. Yan. Inikot na rin po natin ang ating drone upang ipakita sa inyo na may mga ganitong proyekto. Grabe, no? Uh, may pabahay ng gobyerno. Tuloy-tuloy rin po itong North and South Commuters Railway na napakagandang project. Sana'y matapos na sa mga hinaharap dahil napakabilis na po na magiging biyahe yan. Ah, sana maituloy-tuloy na rin po nila, no? Hanggang Ilocos Norte. Maituloy-tuloy na rin po nila. Tapos hanggang uh, Bicol.
Ah, napakaganda po, no? Hanggang Davao, sana sa mga hinaharap. Etong North and South Commuters Railway sana ay uh, maituloy-tuloy na po nila ng project nito at mas mabibilis ang magiging biyahe. Yan, ito may building na rin pong ginagawa dito. Yung magiging office neto nila. Yan, ating ipinapakita sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. Keep safe palagi and God bless. Ito pong muli, si SkywalkTV at tuloy-tuloy ang ating pag-update sa iba't ibang lugar upang mabigyan kayo ng mga impormasyon at ng mga latest na nangyayari dito sa ating bansa na may mga ganitong proyekto ng gobyerno. Muli po maraming salamat sa inyo lahat dyan. God bless.